Tiniyak ng Department of Transportation na hindi kakapusin ang mga impounding area para sa mga mahuling kolorum na sasakyan kasunod ng pagpapatupad ng anti-colorum at no registration, no travel policy. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Technical at actual impounding. Ito ang nakikitang paraan ng D O T R para hindi kulangin ang mga impounding area na ilalaan para sa mga mahuhuling kolorum. Ito'y kasunod ng nakatakdang malawakang pagpapatupad ng anti-colorum at no registration, no travel policy. Sa datos ng L T O, nasa twenty-four point seven million motor vehicles pa ang hindi rehistrado sa buong bansa. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Charlie Del Rosario, ang chief ng D O T R Command and Control Operations Center, na malinaw naman sa mga motorista ang kanilang patakaran at mga alituntunin. Nagkalat na rin daw ang mga kolorum na mga sasakyan na pumapasok at lumalabas sa Metro Manila. Bukod dyan, binabantayan din ng D O T R ang mga P U V na hindi makakapag-consolidate hanggang January thirty-one. Paliwanag kasi ni Del Rosario, pagpatak sa uno ng Pebrero, otomatikong wala ng prangkisa ang mga ito. Ang mga impounding area naman sa Metro Manila, Region three at Region four A nakahanda na.
At uh, hinihintay rin po natin kung ano aksyon ng uh, Korte Suprema. Ayaw naman po natin uh, pangunahan yan. Kung ano man po ang uh, magiging uh, final decision po dyan, itong uh, pagkatapos po ng Enero, yun po ang kumpas na dapat naming uh, ipatupad. Kung uh, sabihin po ng uh, departamento na dapat ay nakakonsolidate na yan at lahat ng hindi nakakonsolidate ay uh, maaari nang hulihin. Kasi po pag hindi ho nag-consolidate yan, wala na hong prangkisa yan.
Mababatid na kasama ang mga pantalan, land ports, tollways, mga iligal na aktibidad ng mga operators at mga sindikato ang target ng naturang operasyon.
Hindi lang po kasi iisang ahensya ang maaaring makipagtulungan. It takes a total uh, government effort to enforce traffic laws, rules, and regulation. So ito po ay pagkilala at pagpapalakas na rin po ng kooperasyon laban po sa mga colorum vehicles at ganoon na rin po dito sa pagpapatupad ng uh, uh, no registration, no travel policy.
Pinuri naman ng L T O ang dalawang transport group na nagparehistro ng kanilang mga sasakyan kasabay sa napipintong pagpapatupad ng no registration, no travel policy. Sabi ng L T O, mahalagang hakbang ang ginawa ng Cartohoda Transport Cooperative at ng Dagat-Dagatan Navotas Transport Cooperative, lalo pat mataas pa rin ang bilang ng mga sasakyan na bumibiyahe na hindi rehistrado. Ryan Lesigues para sa Bayan.